Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. At syempre ito po ay yung mga inaabangan ng mga galing sa school, mga galing sa office, mga galing sa palengke, mga galing sa kanilang mga trabaho na hindi po sila nakaka laban ng kanilang mga lucky numbers dahil po busy sila. Ito po, bibigyan ko po kayo ngayong hapon na last draw at sana po palarin kayo, manalo kayo. Ito pong ibibigay natin mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers po. At syempre, maraming maraming salamat po sa mga nanalo po uli na mga nagtiwala po sa amin ng 3 digit na nag-rumble po at ng 2 digit. Thank you very much po. Kahit paano nakakapagpanalo po tayo. At sobrang dami po ng nanalo ngayong September, nakakaloka. Nakakaloka. <laughs> Nakakatuwa dahil po syempre nakakapagpanalo po tayo. At sa mga nagtatanong po ng mga marami pong nag-aalok ng mga lucky numbers dyan sa inyo, karapatan nyo po na manood po sa ibang mga vlog kung gusto nyo po. Wala pong nagbabawal sa inyong manood po sa mga ibang vlog. Basta po ang amin po, kung sino pong naniniwala sa amin, dito lang po kayo mag-stay kayo at sinisigurado ko po sa inyo, kami po siguro naman ang magdadala ng swerte sa inyo. Tulad po nila, mga nanalo na po sila. Okay? So mga kalaki, eto na po. Umpisahan na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po alas 5 ng hapon, syempre hindi na natin to patatagalin, di ba? Kaya kung ikaw interesado ka sa amin, abay manood ka po dito. Ang lucky numbers po namin, libre, wala po itong bayad ha. Mula umaga hanggang gabi, pag in-upload ko sa Facebook, YouTube, TikTok, walang bayad. Private consultation po yung mga nagpapakode po, lalong-lalo na po sa ibang bansa, yun po ang may membership fee. At hanggang ngayon na lang po itong September, wala na po tayong private consultation ng October, November, December, dahil po yung mga nagpa-member po ng July, makinig po ay yung mga nagpa-member po ng July, August at September, sila lang po ang magre-renew. Pag hindi po nila ni-renew po yung private consultation nila, tsaka ko lang po ibibigay yung slot sa mga gusto po. Marami pong nagpapa-reserve, kaya hintayin nyo po yung slot po na hindi po nila kukunin. Pag hindi na nila kinuha yung slot nila, ibibigay ko po uli sa inyo yun. I-announce ko po yun. Okay, para naman matry mo, di ba? Malay mo naman dito sa private consultation, katulad nila, manalo ka rin. May mga nananalo po sa atin at meron pa rin pong hindi. Kaya nga po, tuloy-tuloy pa rin po pamimigay natin ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Kaya eto na po mga kalaki, umpisahan na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 9 at number 28. At ang pangalawa po, number 6 at number 14. At ang pangatlo po, number 5 at number 8. Ayan. At syempre, ito na po ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 2, number 5, at number 1. Pangalawa po, number 3, number 0, at number 7.
At ang pangatlo po, number 8, number 4, at number 3. Ayan po. At syempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7, number 3, number 2, at number 2. At ang pangalawa po, number 8, number 4, number 4, at number 9. At ang pangatlo po, number 1, number 7, number 3, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, 4 digits po na ibinigay natin ngayon. Make sure po na irarambol nyo po ang mga 2-digit, 3-digit, 4-digit para kung mabaliktad man po ang numero, eh marami pa rin po tayong chance na manalo. Okay? Kasi po may mga nagchat-chat na hindi na narambol, sayang. Dapat po irambol nyo. Sa mga interesado lang ha. Yung iba kasi straight ang ginagawa eh. Pag in-straight nyo, okay lang yan. Kayo po ang nasa sa inyo po yan kung i-straight nyo, irarambol. Okay? So ayan mga kalaki, pero bago po natin ibigay ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers sa mga bago po sa Facebook namin uli, sa mga nagtatanong po kung saan kami pwedeng i-follow, eto po mga kalaki, hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-type nyo po yan at hanapin nyo po, tingnan nyo kung may followers na 316,000 followers, yung ganun po karami ang followers namin ha. Abay, i-follow nyo po yan dahil kami po yan. At meron din po kami sa TikTok, 314,000 followers. Ay, 414,000 followers po sa TikTok. Sa YouTube po, 16,000 followers. May second account po kami, Aris Gatchalian, at saka Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen at may 50,000 followers. Yung iba pong account na nakikita nyo pag sinesearch nyo yung pangalan ko, hindi po ako yon. Ginagamit lang po yung picture namin ni Lola, hindi po kami yon. Okay? Yun lamang pong legit na account. Titignan nyo po agad yung account kung marami pong followers na 315,000 o 16,000 followers, kami po yun. Pero kung hindi po kami ganun karami ang account, hindi po kami yon. At make sure po sa mga sasali po ng private consultation, make sure po na makakausap nyo po muna ako bago po kayo magpa-member. Para legit na legit po. Huwag po tayo magpapaloko sa mga gaya-gaya. At sa mga nagchat-chat po dyan sa mga followers ko na sinasabing dito ka na lang, dito ka na lang magpa-member sa amin, mas mura. <laughs> Nasa inyo po yun mga kalaki. Sa amin po, good for 3 months po ang membership fee po namin na 13 pesos lang po per day. Good for 3 months po yun. Imaginein mo, di ba? At talaga naman ang lucky numbers po natin ay inaalagaan po yan. Okay, so mga kalaki, eto na po. Wala naman pong pilitan yan, ha? Walang pilitan po. Basta ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Private consultation po yung mga nagpapakode po ang may membership fee. Okay, so kung interesado ka, magpa-member ka na. Eto po mga kalaki, umpisa na po natin ang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 17, number 28, number 32, number 34, at number 9. At para po sa isa, 5 digits, 5 digit uli, ito po, number 16, number 23, number 27, number 30, at number 34. At para naman po sa 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na, mga kalaki, ito na, number 41, number 36, number 38, number 27, number 22, at number 18. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 15, number 24, number 20, number 5, at number 26 at number 14. Ayan po yung pangalawang 6-digit lucky numbers. Kompleto na po ang ating mga 6-digit lucky numbers, mga lucky numbers lahat po ngayong hapon. Takbo na po sa suki yung outlet at make sure po na ilalaban niyo po yan sa loob ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po ang shout out time. Shout out po, kanina bumili po kami ng tinapa dyan sa palengke namin. Shout out po kay Aling Josie. Ayan po, maraming salamat po sa mga panunood po nyo dyan, sa mga magtitinapa. Napakasarap po ng tinapa namin dito. Pinausukan. Grabe. Sausawan kamatis, tsaka patis. Naku po, ang sarap po, mga kalaki. Tapos may hiniwang mangga, tapos sibuyas, tsaka talong na nilaga. Ang sarap po, mga kalaki. At syempre po sa mga toda po ng tricycle din naman dito sa amin sa San Jose City, nagtatampo sila, ba't hindi ko daw sila pina-shoutout? Shoutout po dyan sa mga tricycle driver po sa may Jollibee corner po dyan sa may simbahan po namin. Maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Mahal na mahal ko po ang aking mga kababayan at sana po palarin kayo. Okay, good luck at sa atin pong lahat. Ingat, mananalo ka ngayon. Magchat-chat ka sa akin, "Sir Red, nanalo po ako." Yun ang gusto ko.